Hello, maayong adlaw. Kag welcome na naman sa isa pa ka podcast naton. Kag diri gyapon sa aton nga programa, Hugpong Polomolok para sa Bag-ong Politika. Kini gyapon yung kaupod sa aton nga podcast si Rodel Libiano. Ug sa atong diskusyon karong buntaga or karong adlaw, way laing kauban nato ang ato gyapong Vice Mayor si Melchor Inday Hutar nga karon nagalansad bilang mayor sa Polomolok. Maayong buntag, maayong adlaw, Vice.
Sir Rodel, sa liwat mayong adlaw na naman sa imo kag siyempre sa aton nga mga Hugpong Polomolokeños kag sa aton nga mga podcast viewers.
Bago na naman nga adlaw, Vice, bago nga topic.
Bago.
Ang atong topic, consultative. <laughs>
Consultative leadership.
Leadership. Ano nga klase ka leader ang gina-expect mo, mga ma-perform mo, kag gina-expect man sa mga tao eh. So, ini nga topic, Vice, matyag ko, hindi man ni ano sa imo liwan kay before ka nag-decide mga magdalagan ba ka mayor, nang-agi naman sa consultation.
So, amo na nga bagay, Sir Rodel, ang aton niya nga pangonsulta, amo na nga ginapamatian naton.
Pila ka bulan gawa to?
Ang aton niya nga gihimo nga bago kita nag-decide nga magdalagan, na almost 6 months.
Ah, wow. Okay.
6 months. So, hindi basta-basta nga
Kag halos ang mga barangay, mga pila ka barangay ang naabot naton?
So, almost nalibot naman naton, pero may mga selected families ka grupo lang kita nga mga nakonsultahan. Pero ang natabo, maayo ang resulta kay tungod nga gipaningkamutan naton nga makadtuan gid ang mga dagko nga mga pamilya.
Correct.
So, amo gani ni nga diri nagakuha ang aton nga Hugpong Polomolokeños, no, para sa bagong politika.
Dira nakuha.
So, diri nakuha ang idea. Kaya nakita naton nga ang iban nga mga dagko nga pamilya, nga sa pipila ka tuig, for 21 years, wala sila kayo matagaan sang importansya, no?
Amo gani, no?
So, amo na nga sila dito mismo sa ila.
Wala sila makonsulta.
Wala makonsulta. So, dito gani mismo sa ila nga, why not nga magakuan kita?
Gani man.
Maghugpong, no? Para kuan naton nga ang mga dapat naton nga himuon sa Polomolok nga ara ang boses, no? Boses ang mga tumandok kag mga settlers ang
Maayo man pag-conduct niyo sa consultation, Vice. Maayo man ila nga mga pagdawat, pagsabat sa mga pamangkot or wala?
So, amo gani na, Sir Rodel, nga dako kayo nga inspirasyon na para sa aton kay sa pagpanaog naton for almost 6 months, sila ang naghatag sang inspirasyon sa aton nga magdalagan. Nga sa una, wala man gani kita plano nga magdalagan sang mayor, no? Kay gihambal ko na sang nagligad naton nga mga podcast nga kung vice mayor lang dalaganan na wala na, on the bag na kita.
Oh.
Oh, pero kay gibuksan ang oportunidad kag ang panahon nga sila mismo naghambal nga, "Vice, hindi ka magproblema sang problema mo nga mga resources, no?
Alright.
Kundi ari kami sa likod mo nga magtulak.
So, nami ang acceptance, Gin-assure ka man nila sa ilang support.
Oo, nami. Oh, so, amo gani sang primero nga pagdalagan naton, daw gaduha-duha pa kita, no?
Okay.
Kay tungod nga damo kita sang dapat nga i-workout kag kakulangan. Pero sa sulod karon sang isa ka kuan, isa ka tuig, nakita naton nga sila mismo ang nagaduso. Hindi ka magproblema sang resources, ang resources nga pag-abot sa May 12, ang amo niya nga punta sa ballpen, amo ang mag-deliver sa imo.
Ang hutar ang i-shade niya.
Oo, i-shade nila. So, amo na nga mabagaan karon akon nga pamatyag.
Kay sa subong abi, diri sa Hugpong Flomlokeños, ang aton ginatungtungan nga suporta halin sa mga tumandok, eh.
Tumandok gid.
Oo.
Kay amo gani na gina-explain naton sa ila nga kung mag-amo na lang na pirmi ang sitwasyon sa pamulitika, wala na sang kabaguhan. So, pag-abot sa panahon, ano ang matabo sa aton? Ti ari karon gitindugan ta. Gitindugan akon, kag kamo nagatindog man nga pag-abot sa panahon karon, ang ginalantaw naton nga bag-o na sistema sa pamulitika, makab-ot naton pag-abot sa panahon. Nga kung kita makapungko dira.
Tama. Ang importante, abi, Vice, naga-communicate gid kita with the tumandok kay ang paghimo sa mga balaudnon kag mga programa naton, ang pag-implement sina, dapat naka-relate sa mga panginahanglanon nila eh. So, ang gin-express lang nga mga need sa during your consultations, siguro ang challenge dira is, maskin diri sa definition naton sa consultative leadership, paano na siya i-address once you're already seated as the new local chief executive?
So, amo gani na, Sir Rodel, nga kinahanglan ang isip isa ka leader, mamati gid.
Mamati.
Mamati.
Oo.
Kag sa pagpamati, kinahanglan manaog ikaw.
Kag paano ma-convert into a program?
Mapanaog ikaw, kag pamatian mo sila kung ano ang ila nga mga mulo kag mga concerns, ang panginahanglanon.
Right.
Kag tama na, then i-convert naton.
Yeah.
No, ang ila nga mga, Oh, sabton, kag i-convert naton dito sa real nga mga programa nga ibalik sa ila.
sabton naton. Correct.
So, amo itong ginahambal ta pirmi itong nagligad nga mga podcast nga ang mga programa nga dapat ihatag sa ila, amo itong ginahambal naton nga sila ang Naga-express, kag sila ang may ownership sa Amo na ang mga Oh, sila maka-benefit sila.
nag-express. Correct. Sila maka-benefit. So therefore, magre-down gyapon sa ila ang development.
Oo, tama na.
Oo.
Ang mga programa nga dapat ihatag sa ila gid na.
Correct.
Ila gid na siya.
Kay sa ato nga hambal sa to, Vice, nga kung ugaling ma-develop ang community, automatic man nga kita mismo nga nagadumala sa isa ka LGU, siyempre maka-benefit man niya kay benefit rin tanan.
No, so, amo gani to, itong nagligad naton nga kuan ang involvement. So, dapat consultative leadership, nga kamo mismo nga mga katawhan mag-involve sa mga activities, no, nga dapat naton himuon, no?
Sa tan-aw mo, Vice, medyo bag-o na siya kung itandi mo sa present leadership.
Siyempre, mahambal naton nga bag-o ni nga approach, no? Nga sistema.
Hindi amo na ang
Oo, kay kasagaran sa mga previous, lain man ang ila Lain ang ila nga kind of pag-implement sa ila nga mga kinaiya nga isip isa ka leader.
Lain man.
So, amo gani na nga isip isa ka leader, ang ginahambal ta pirmi bala, balik-balik na ang istorya nga hindi ka ya magpungko dito sa imo nga opisina, kundi manaog ikaw kag pamatian mo ang mga ginapaabot nga mga concerns sang aton nga katawhan.
So, isa na sa mga pagbag-o.
So, amo na isa So, amo gani hambal mo, pero damo gid kita pero bag-ohon sa aton nga sistema sa pamulitika.
sa politika. Kay
siyempre kita ya, ang aton nga eksperyensya, ang aton nga panglantaw, mahambal naton nga lain sa ila kag lain man sa aton.
So, dira pa lang sa pag-conduct sang consultation or paghimo ta sa mga desisyon nga kung sa diin ga-involve ang kadamuan sa mga katawhan, daw masiling ta nga pagbag-o na ina or something new na ina kung i-compare naton.
Oo, amo na hambal naton nga bag-o nga approach ni sa aton nga pamulitika, ang sistema sang pamulitika.
present practice
Kay dapat involve naton ang government, ang private sector, kag ang ginatawag naton nga mga civil society organizations. Nga mag-isa kita.
Oo.
No? Tungo dito sa mga dapat naton nga kabag-uhan sa aton nga lungsod nga Polomolok.
Nagabalik kita sa transparency gyapon, no?
Transparency gyapon. So, amo gani na nga tanan nga aton nga ginaistoryahan, ang politics, interconnect na sa tanan-tanan.
Naga-interconnect, Amo gani,
So, amo gani na nga sang pagdalagan ko sang councilor 2019, amo na na, nag-come up na na sa akon nga hunahuna nga amo na ang dapat naton himuon pag-abot sa panahon nga kita makapungko dira sa aton nga munisipyo. So, wala ko kakuan sina, wala daw nag-come up lang na nga mga letters nga gikuan naton, isa-isa naton. Kag karon na-realize naton nga tama gali ni nga mga panglantaw naton, mga letra nga pag once nga mag-abot kita karon nga makapungko kita, amo ni ang aton nga sundon nga sistema sang pamulitika.
Right. Oo. So nami, no, pwede naton ano ba, ma-subject sa murag hiniusang panglantaw kung ano, paano naton i-implement or i-realize ang kalambuan nga ginadamgo naton sa aton nga munisipyo sang Polomolok. So siguro, Vice, kay again, medyo <laughs> gamay ang oras naton. Pero nami gyapon nga discussion ini siya, consultative leadership, kay naga-require ni siya eh sang certain value eh. Ano bang nakuha mo sa family mo or sa <laughs> training?
So, amo na, Dako kayo nga bagay ang aton nga na value formation nga nakuha naton na agyan sa aton kinabuhi.
Nga amo na ang imo nga approach. Ang value bala nga na-form,
Una, di siyempre sa pamilya, basic Na.
gani. Oo, gani.
Ikaduha, sa pag-eskwela naton.
Oo, gani.
Siyempre, Nag-eskwela kita sa Catholic school, then nag-agi kita sa college nga kung diin nakita naton nga sa pag-immerse naton sa katawhan ang realidad nga amo na ang dapat nga himuon. So, siyempre, nagsulod kita sa isa ka religious formation, then nakaeskwela kita sa nga mataas-taas nga ang sang sitwasyon sang pag-eskwela. So, damo ang nag-mold sa aton nga amo ni ang dapat naton nga himuon pag-abot sa panahon nga kita makapungko.
So, ibutang naton ni sa politics.
Oo, sa politics. So, amo gani na nga kung ikaw matinud-anon, at least makita nimo ang realidad nga dapat niya among himuon.
<laughs>
Pero kung ang imo nga gugma kasing-kasing, wala dira, ang interes mo lang mangibabaw, so hindi nimo ma-apply ni ang aton nga words nga politics pag-abot sa panahon kita makapungko.
Correct. So, finally, Vice, siguro ini nga mga values ginabutang naton sa isa ka political system, eh, no? So, amo na siya karon ang challenge sa aton. Ang kalainan sina karon.
Oh, so amo na dako nga challenge.
Ang kaibahan.
Ang kaibahan.
Ang pagbag-o.
Oh, pagbag-o kay kung lantaw naton sa iban nga mga politiko, wala kayo nila ni makita nga anggulo nga plastada sang panahon nga once nga sila magpungko. No, ila ya traditional nga mga panglantaw nga ilang himo amo lang na gyapon, pero aton ginabag-o naton, no? So, amo gani na nga Hugpong Polomolokeños para sa Bagong Politika.
Oh, lagi.
No, kay gusto naton niya nga hinay-hinayon ang pagbag-o sa politika diri sa Polomolok. So, wala man ta nagahambal nga automatic karon ang bag-o na.
Amo gani.
Wala tayo galantaw. Kundi ang aton nga ma-contribute dira, masing gamay lang nga bagay na ya, pero pag-abot sa panahon karon, ang gamay nagadako.
Right.
So, sino ang makabenepisyo sini pag-abot sa panahon? Ang aton nga mga huli nga mga tubo, ang mga young generation. So, pag-abot sa panahon, tama gali ang aton panglantaw nga amo na. No?
Alright.
So, dapat umpisahan naton kag sang katawhan para may kabag-uhan nga pag-abot sa panahon.
Alright. So, diri ta na humanon, Vice, ang aton nga podcast.
So, salamat, Sir Rodel, no, sa isa naman ka kuwan naton, isa naman ka episode.
Right.
So, damo nga salamat kag ako nagapangabay nga sa amo ni nga mga panglantaw naton sa pamolitika, ang katawhan ang dapat naton nga tagaan sang importansya nga mapalambo naton through sa amo ni nga mga bagay nga mangonsulta kita sa dalom kag mapamatian naton ang ila nga mga mulo kag mga concern.
Alright. So, diri lang na naton tapuson ang aton nga podcast subong nga adlaw. Kag sa sunod, lain naman nga episode. Nami naman nga topic ro, istorya ta, <laughs>
Oh, amo gani, Sir Rodel, kay ang aton nga oras, imbis nga amo lang na, daw ganami nga nagami ang mga diskusyon naton. Pero paningkamutan naton nga mapaintindi ang aton nga mga viewers sa amo ni nga bagay.
Okay, until next time, thank you very much sa inyo pag-upod sa amon karon nga adlaw, diri gyapon sa aton tulumanon, Hugpong Polomolokeños
para sa Bagong Politika.
Hugpong, Hugpong Polomolok.